Hello po mga kalaki, bango na gising na. <laughs> Baka natutulog ka pa ha. Kanina namigay na tayo ng lucky numbers na 2 digit. Ngayon naman po ay 3 digit lucky numbers. At umpisahan po natin sa Pilipinas. Philippines, 972. Thailand, 188. Taiwan, 346. Malaysia, 713. Dubai, 586. Hong Kong, 079. Singapore, 323. China 177 uh, Texas 905 Israel 858 Las Vegas 236 Alaska 617 Saudi 548 Japan 714 Italy 369 Germany 175 Korea 204 Greece 996, Canada 188, Mexico 237, Australia 569, New Zealand 772 at India 318. At syempre may request po Spain. 3-digit lucky numbers Spain 82 6. Ayan po mga kalaki, takbo na sa suki yung outlet. Alagaan nyo yan 3 days. Ha. Kung gusto nyo, i-rumble nyo yan. Para mabaliktad bang po ang numero, panalo tayo. Uy, mananalo ka na ngayong December. Good luck!